Magandang araw! Ayan ang aming mga biik, yung limang biik na kung naaalala nyo ay nai-vlog ko rin na kinuha doon sa may bukid kay kuya. Kay kuya namin yan binili. Ayan, at i-update ko lang kayo mga loves. Ayan o, at yung limang yan ay mahilab na. 3 weeks na siya na yung mga yan ngayong araw na to mga loves. O ayan, at maayos naman yung kanilang ano, medyo nahihirapan din sa pag-adjust sa pagkain kasi ang pakain na binibigay na namin sa kanila ngayon ay starter kasi ay yun naman talaga nga ang binabahog namin kapag ka ganyan na yung baboy. Medyo malaki na sila mga loves, yung 3 weeks eh talagang nakikita namin na umaalsa na sila kumbaga sa ano, mahilab na ang mga biik na yan, yung limang biik na yan ay mahilab na. O ayan mga loves, ang ganda talaga ng ano lahi ng mga baboy ni kuya. Ayan, skinny pati ang kanilang mga balat o halos walang balahibo mga loves. O ayan, at nakikipaglaro rin naman yung mga yan, nahahawakan at ano, tapos na silang bahugin dyan mga loves, kaya ayan mga nakahiga na. Yung isa naman, ayun panay hanap pa ng mga makukutkot. Ayan, alam niyo lagi yan binabantayan kasi kapag ka hindi binantayan mga loves ay nagkukutkot, nakakakuha ng mga bato, ayun ang nakakasira ng tiyan ng mga biik. Ayan, hindi na sila natutunawan kaya minsan ay matamlay, tapos ang pagdumi nila ay may lambot. Ayan mga loves, kaya yan ay maya-maya din namang sinisilip ang pag-aalaga talaga ng baboy mga loves. Ayan ay sakripisyo at tiyaga. Ayan, lalo na kapag kaganyan na biik pa ay talagang babantayan. O ayan, na tinesting ko nga ang kanilang painuman kung maayos ba yung daloy ng tubig kasi minsan ay akala namin eh may laman nga yung tubigan, hindi naman pala maayos yung hose na nakakonect dyan. Kaya talagang pagka kami ay naandyan sa babuyan, tinitesting namin yung mga painuman kung nakakainom ba sila. O ayan mga loves, at yan naman eh mga mababait para rin kasing ano na kinakausap din namin yan na o ayan na, ayusin niyo ang paglaki kasi ganyan ganyan kung ano, basta kinakausap din namin kaya parang bang ano rin yung mga baboy. Ayan o. Ayan, nakatingin din namin eh. Alam yata na binibidyo ko sila mga loves. O ayan, yan ay mag-iisang buwan pa lang mga loves. Kaya kung gusto nyong bumili ng biik, magtanong lang kayo dun sa binilahan namin at kasi marami silang mga inahin. O ayan mga loves. At yan lang yung aking update para diyan sa aming mga alagang limang biik. O ayan. At yung amin namang anim nandun sa kabilang kural ay saka ko na bibidyohan mga loves. O ayan, at yan ang aking ano, aking update sa mga limang biik na yaan. O ayan, at magaganda na mga loves, maganda yung haba, mahaba yung kanilang ano, tapos medyo malapad na rin yung kanilang likod. Nakakatuwa nga kasi kahit na nag-a-adjust sila sa pagkain, medyo malambot ang dumi, ay hindi naman sila matamilmil ba. Talagang pag binigyan mo sila ng bahog, ay talagang kakainin yung iba kasi eh, sinusungkal, alam nyo ba yun, yung parang inaano ng nguso nila, parang ayaw nila kasi naninibago. Nung